Hi mga Sez! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, mag-i-empake tayo. Naks, mag-i-empake? No. Magpa-pack tayo ng makeup ko for Boracay. Kasi 'di ba today is December 30. So tomorrow ng very, very morning, like mga 6 o'clock AM, larga na kami ng airport going to Boracay na yon mga ses. So, kailangan natin mag-pack ng makeup and also skincare. Pero makeup na lang yung isasali ko dito kasi baka mamaya humaba yung video. Pero mas importante kasi yung makeup, di ba? Gusto niyo malaman <laughs> yun. Kaya yun na lang yung i-film natin today. And dapat ang goal natin is hindi gaano marami. Tapos ang goal natin is fresh-freshan lang dapat tayo. Okay? Kasi hindi naman pwedeng makapal ang makeup mo sa beach, di ba? <laughs> Pero syempre dapat kabog tayo sa New Year's Eve. So, abangan nyo. Abangan nyo dito sa video na to kung ano yung mga makeup ang dadalhin natin. Okay mga sis, ang goal eh, ito lang ang dadalhin natin. Isang Get Ready With Me na makeup bag lang dapat for makeup and another one na ganito for skincare. Okay? So, feeling ko yung skincare, baka sa TikTok ko na lang siya i-upload. But for the makeup, dito tayo sa YouTube. So, ganito kalaki siya. Ayan, mga sis. Sobrang ganda talaga nitong makeup bag na to ni Get Ready With Me. Sobrang tuwang-tuwa ako kapag ito yung PR na dadating sa akin. I mean, kapag may bagong release sila, tas ganito yung packaging ng PR. Sobrang nakaka-happy. Kasi, alam mo yun, sa mga content creator and also sa mga makeup artist or mga mahilig talaga sa makeup na nagtra-travel, di ba? Very useful, oh. Ayun, oh, dami mo malalagay. Ang gagawin natin, papakita ko sa inyo kung ano yung mga makeup na dadalhin ko. Then, sa end nitong video, papakita ko kung paano ko siya na-organize dito, okay? So, first, syempre, yung base muna natin. Ang dadalhin ko, yung mga lightweight and hindi full-full coverage talaga. Yung magaan lang sa mukha, lalo na kung parang half pump lang, yung mga ganon. So, ang gagamitin ko is ito, yung Lovely Cosmetics na Beyond Blur Illuminator. Kailangan natin yan. Then, itong si MAC Studio Radiance Serum Foundation nila. Super love this. Ito kasi medyo nag-oxidize, hindi medyo, nag-oxidize pa siya ng sa akin ng a little darker sa skin tone ko talaga. Kaya dadalhin ko to dahil for sure, kung maaraw doon, medyo iitim tayo. Diba? So, yeah, dalhin natin to. Then, also, I'll be bringing si Easy kasi lightweight and maganda din yung coverage nito. I like this. Then, for skin tint naman, isa lang dinala ko, this one from Fenty. Super love this. Alam niyo yan. Kasi, Skin tint siya pero okay din yung coverage niya and very lightweight siya. And tried and tested ko na to kaya bugs to. Then, primer. Isa lang dadalhin kong primer. This one from Teviant kasi gusto ko talaga yung primer na dadalhin ko dun is very hydrating and moisturizing sa skin ko. Ayoko nung malagkit kasi nga syempre maiinitan na tayo doon. Ayoko nang mabigat sa mukha. So, this one is very perfect talaga. So, for concealers naman mga ses, tatlo yung dadalhin ko. One is si NARS, okay? Pang spot conceal ko to kapag alam mo yung tamad moments talaga ako and lalo na pag magsiswimming ka, pang spot conceal lang ng mga chismis na kailangan na kailangan lang itago, okay? <laughs> Ito siya. Pang ano to, emergency purposes. <laughs> Emergency purposes. Then, dadalhin ko si Teviant, okay, pang under eyes. Spot conceal din, carry din. Ganda din nito yung coverage nito, very nice and lightweight eh. So, I'll bring this din si Teviant. Then, for New Year's Eve, para maharlika yung gamit <laughs> nating money. Pang maharlika dapat pag New Year's Eve, pampapasok ng swerte. Charot. Hindi, gagamitin natin si Hourglass kasi super nice din ito talaga mga sis. Alam niyo yan, the coverage and the finish is amazing. Kaya naman dapat nandun siya, okay? Kasi number one concealer ko to ngayon eh. So, dapat nandun siya. Nandito siya. Okay, for the cream blush naman or liquid blush, tatlo yung dadalhin ko. One is from Easy. This is their Creme Cheek Blush in the shade Slap. Bagong shade nila to. Ayan. Feeling ko kasi kapag ano, parang perfect siya sa sun kiss kinemerot pak pak boom <laughs> na makeup. So, ayan. Yung parang pag nagmamadali ka, pak, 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 bugs na agad. So, yeah, dadalhin natin to. And also, madali siyang ilagay lang sa bulsa, di ba? Tapos, touch up. Naman mga sis is from Get Ready With Me. It's their milk tints. And ang shade na dadalhin ko is Parfait and also Bingsu. Ayan yung mga shades nila. I love this. Feeling ko perfect siya pang freshness galore lang kapag nag-beach tayo. So, ayan. Parang woke up like this na fresh ka lang, baby girl. Oh, baby girl. Tapos pahabol lang mga sis, parang naipaisip ako ngayon na gusto kong dagdagan yung blush ko. So, I'll be bringing si Revel Teviant Velvet Drops. Kasi parang feeling ko, pag gusto ko yung moment na parang tisay-tisayan mode ako, ito lang yung gagamitin ko, then bugs na. Parang na ako si Marian Rivera. <laughs> Feeling. Okay, for the powder naman, setting powder, I'll be bringing si Easy and also si Strokes. Ayan, silang dalawa yung dadalhin ko. Karelyebo silang dalawa. Para wala lang, may backup tayo in case lang, <laughs> di ba? Mawala yung isa, meron pa tayo isa. Pero ayan, ito yung dalawang dadalhin ko kasi perfection tong dalawang to. Okay, for the powder, blush, contour, bronzer, ang dadalhin ko is ito, si Easy, yung desaturated blush nila. Parang perfection talaga to para, alam mo yun, 3 in 1 na. Tatlo na yung madadala natin, 'di ba, na shade. So, I love this. Alam niyo na yan. Then, for the contour, I'll be bringing si Kaleidos Makeup Trio Palette.
Love this. I'll be bringing si Teviant Deity Dust in the shade Love Letter, mga ses. Para pag madalian lang, meron na tayong bonggang look agad, diba? So, dadalhin natin to. Then, last for the palette, mga ses, dadalhin natin si Maring Hourglass. Kailangan siya. Kasi kapag New Year's Eve, ito gagamitin ko. Ha! Parang ganda-gandahan tayo, diba? Kasi pwede na din tong pang ano mo eh, pang eyeshadow kinemerot. So, diba? Kapag hindi na ako magdadala ng eyeshadow palette, ito na yun. For cream contour or brontour, isa lang dadalhin ko, si Rare Beauty. Kasi ito, sob-sob na naman ako dito. And tried and tested na din to. So, bugs to mga ses. Dadalhin natin tong si Maring Rare Beauty. For the lips naman, mga ses, ang dadalhin ko is itong Sunnies Face na lip tracer nila in the shade Nudie. I super love this. Gamit ko siya ngayon actually. Then, I'll be bringing itong si Lucky Beauty Luster na lip, ano ba to? Dreamy Lip Glass. Ayan, ito yung magiging lip gloss natin. Then, I will also bring, ano, Dreamy Lip Cloud in the shade Malibu. Tapos, I will bring Dior also, Lip Maximizer, shade 009. Then, I'll be bringing Cashmere Kiss from Absidy in the shade Dust naman. Ayan. Ito yung mga dadalhin kong lippy. Actually, dadalhin ko din yung BLK na lip oil na in the shade Sunkiss ba yun? Lagi kasi nasa pouch ko yun. So, dala-dala ko yun. Kasi siya yung mabilisan kong nilalagay sa lips. So, isa yun. Pero hindi siya nakalagay dito sa makeup kit ko. Nandun sa bag ko mismo. Okay, so isa yun sa mga dadalhin. So, ito yun sa lips. For the lashes, I will bring this Polash Curler and then the mascara. Get Ready With Me, yung primer and also yung lengthening and lifting na mascara nila. Kasi yun din yung gamit ko ngayon. <laughs> Para hindi tayo nagpa-panda eyes. Pero magaganto lang ako. Magmamascara lang ako siguro sa New Year's Eve. Pero hindi ko <laughs> gagawin to pag yung mga picture, nasa beach ka, mag-swimming-swimming. Hindi. Hindi natin gagawin yan. Then, for the brows, I'll be bringing this extra ko na Brow Lift Max, of course. And then, for the pen, I will bring si Get Ready With Me Brow Pen in the shade Taupe and Ash. And also, I'm going to bring Microblade Pen ni Strokes in the shade Graphite naman. So, may backup tayo. So, ito. Ito ang trusted pen natin, brow pen. For setting spray, isa lang dadalhin ko. And syempre, gusto ko yung setting spray ko is refreshing. And meron na ding ano, refreshing and alam mo yun, makakapag-last din ng makeup ko na very minimal lang naman. This one, it's the Happy Skin Fresh Morning Dew Setting Spray. So, ito ang dadalhin natin para fresh-freshan talaga tayo. Then last, for the highlighter or for extra glow, ito yung perfect. Saktong-sakto yung regalo sa akin ni Sis Giselle. This one, yung Chanel na multi-use gloss stick. Perfect na perfect to na pang Freshness. Alam mo yon? Yung glass skin kinemerot lang. Diba? So, dadalhin natin sa mga sis. For the perfume naman, singit ko lang. Isa lang din naman yung dadalhin ko. This one, yung Miss Dior ko na Dior lang. <laughs> Wala pa kasi tayong spray. <laughs> Pero ito, gusto ko kasi yung fresh-freshan lang. Ayoko ng mga parang sexy kinemerot na mga perfume ngayon. So, I'll go for this one and para travel-friendly siya, diba? And last mga sis, for the makeup kinemerot is ito yung mga brush, makeup brush na dadalhin ko. Mabilisan lang to. Yung kay Teviant, ito kailangan ko talaga to. Ayan. Then, yung kay Morphe, Get Ready With Me. Yung kay Sunnies Face, very nice to. Get Ready With Me ulit. Morphe, Get Ready With Me ulit. Morphe. <laughs> Then, yung kay Vice, powder brush. Then, kay Happy Skin. Then, ito sa Sephora Kinemerot. Ayun. Then, I will bring this sponge ni Beauty Blender ni Sunnies Face para meron tayong pang pak-pak-pak ganun. Then, I will bring this Kaleidos mirror din mga sis para meron tayong mirroran. <laughs> Mirroran. So, so far, ganyan siya mga sis. O, di ba may mga extra pa nga. Ganyan siya. So, ito yung mga brush. Tapos, nasa loob na itong zipper na to, yung mirror. And then, ayan, ganyan lang siya, mga sis. Safe na safe na to, promise. Tried and tested na tong makeup bag na to. So, ayun. I-close na natin. Hindi na ma-close. <laughs> Wait lang. Ayan mga sis, na-pack na natin. Nakakaloka. Bongga. O, di ba kasyang-kasya siya? And safe na safe to, for sure. So, ayun lang. I hope nagustuhan niyo itong video na to na pack with me. Pack talaga. Pack with me. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!